Wa na makasangko sa kang Herming, wa no.
Meron na siya diha.
Yun, ka-farmers, dito na yung <laughs>
Ang kanang kuwan dyan. Isig ka kanto-kanto.
Sina sila sina. No.
mushroom natin. Or anong tawag sa Tagalog ito?
Upeng.
Dili.
Mushroom.
Bisaya, Bisaya man ang wapeng, ang sa Tagalog kabuti. Oh, kabuti ng abaka mga ka-farmers. Oh, ito na ang kabuti, no? Oh, mushroom burbarilla. Ayan, so ihalo natin ngayon mga ka-farmers. Eh di ba sabi ko kanina mga ka-farmers na masarap siya ihalo ng karne pero medyo delikado, hindi tayo magkain ng marami kasi naka ano sa tiyan. Danay man ko mag kuan na nimo bigay mo tiyan og kanang daghan kayo hong kaon kanang tunuan.
Dengan
O tunuan unsa ikuag karne.
karne.
O, pero perting lami adyo gado siya. Sobrang sarap mga ka-farmers pag ihalo yan. Pero hindi natin damihan ng pagkain mga ka-farmers. Oh, mamaya abangan mga ka-farmers, lutuin na natin.